Bumaba ka, Mayor! Bumaba ka!
Kuman sa espada kahoy.
Dili na kahoy.
Pagtawag ko kami ng media para ibaw ka sa kuan.
Ano, ano?
Media.
Media.
Ha?
Pagtawag ko kami ng media para ibaw.
Susunod pa media-media pa nga, mga talawan ka mo.
Talawan, di ba ko talawan? Asan kami makita?
O di mag-istorya mo.
Magigistorya lagi ka mo.
Kung kinanglan na media.
Pwede man. Pwede, Mayor, pwede mo ka mo si Diri, pero ikaw ra lagi.
Dili lang kayo musuyod diha.
Di man ka hilapdan. Istorya raman.
O kung dili ka mosulod, di ba po may mapugos? Oo, na, di man may mapugos kung dili ka mosulod.
Istorya ta diri sa gawas.
Pero, dili pwede kinahanglan dito para formal istorya. Oo. Oo. Kalinaw man ka ang atong katuyuan ini. Dili man mi manghilabot ang amo kalinaw. Aron ma kuan ini. Dili man siya mosulod. Oh, kay gusto niya diri ang ang dato ug ang bai ang ilang pagawason. Dili man na pwede. Tag-iya sa ancestral land. Signatory? Dili na pwede.
Sa batas, mag-resign ka, Mayor!
Oo.
Mag-resign ka, bumaba ka!
Wa mo'y lugar diri sa Pilipinas.
Hindi mo maproteksyonan ang iyong mga katawan!
Pwede. Si Mayor lang.
Kamoy mo gawas niyo.
Dili pwede. Dili pwede.
Kami na yung pagawas nga niya sa jurisdiction para magkasinabtanay ta. Istorya ra man ta para matawan kay niya ta sa ancestral land para dili ta ma-illegal occupation kung sundon ta ang batas sa Dios parte sa nineteen sixty-one, di Law of nineteen ninety-seven. Di by customary law, nag-checkpoint kami para ma-inform ang tibuok katawan pag-implement sa batas sa Dios. O dirita sa sulod, pag-istorya. O dirita. O gusto nato magkasinabtanay para malinaw pa.
Ito na, gitanggal na. Magkakaso ka mo. Gitanggal na nila. Oh, ito na mga rebelde sa ating bayan. Galit sa kapayapaan.
Guys, galit sa kapayapaan.
May kaso kayo sa Federal Tribal Government of the Philippines. Ikarga ko nila sa patrol car.
Ikarga ninyo.
Naikarga. Tingnan natin. Darating ka mo sa ombudsman. Sa Supreme Court.
La, karga nindo.
Ignorance of the law.
Hindi ninyo alam ang batas.
Dili, alam nilang batas sa corporate law.
May criminal liabilities kayo. Ini kamo sa ancestral land. Aw kamo mo file. Kamo mo file kay assisting kamo organisasyon namo versus gobyerno.
Wala basaha oh.
Wa ninyo basahan ang batas sa Dios? Pag-inform sa mga katawan para makabot ang kalinaw. Kinsa ang galit sa kapayapaan, galit sa bayan. Oh, karon makita nato. Mangayo mo pasaylo sa inyong pamilya, kulob inyong kaldero, tribo inyong kalabanon. Ba. Timani ako sulti ninyo ha, timani. Pangayo damo pasaylo sa inyong pamilya. Kay kulob ang inyong kaldero, wa mo'y rights. For administrative, for ignorance of the law, excuses no one no one is above the law. Kung mahal niyo pamilya, nusunod kamo sa batas. Perpetual disqualification kayo, I P R A law.
Kawawa ka, Dumlao! Bumaba ka, Mayor! Bumaba ka!
Sus, pagkabulok-bulok ang pagbibo ng pagkisa oh. Di ko kadaog.
Wa mo'y lugar din sa ancestral land. Di mo respeto sa tribo. Mga soldado kamo sa income sa ancestral land. Income sa ancestral land ang inyong gidawat. Inyong gidawat na sweldo para mag-assist kamo sa tribo. Karon noon ay buhaton ninyo. Pangayo mo pasaylo sa inyong pamilya, damayo ninyo. Tanggal kamo in seventy-two hours. Tanawon ta. Kay magpaila na ang kamatuoran, magpaila na ang Dios. Di mo mosunod sa batas unsay legality nato. Langan pa kamo inconsistent to Republic Act eight three seven one, I P R A Law nineteen ninety-seven na supersede na repealed ang tanan batas sa civil government. Sige, kuhaan ninyo na, kuha.
Kuha ninyo!
Oh.
Sige!
Pagpaabot kamo na makulob ang inyong kaldero, timanin ninyo. That is justice.
God is justice! God is justice! God is justice! God is justice!
Disqualification kayo.